Hi kuya, ako si Lisel Cantila Quezon, aka Gwapang Hilaw. I'm from Calatrava, Negros Occidental. Nakatira ako dito sa bahay namin. Kuya, gusto kong pumasok dyan sa bahay nyo kasi ang init dito sa amin. Dito sa Calatrava, Negros, grabe, sobrang init, kuya. Araw-araw para kang niluluto sa init ng araw, kuya. Kaya gusto kong pumasok dyan sa inyo, kuya. Kasi alam ko marami kang aircon dyan sa inyo sa bahay mo, kuya. Marami kang aircon kahit sa CR, kuya, may aircon ka, alam ko. Kaya gusto kong pumasok, kuya. Ah, tapulan ako, kuya, hindi ako marunong magsaing ng kanin ba? Hindi ako marunong tapos hindi ako marunong magwalis ng ano ng paikot sa bahay, kuya ba? Hindi ko marunong magwalis. Tapulan ako, kuya, pero helpful ako, kuya. May ano ba dyan sa inyo? May juice ba malamig dyan sa inyo, kuya? Yung tang orange ba? Kasi matagal na akong hindi nakainom ng tang orange, kuya. Anong init ng panahon ngayon? Oy, parang ang igang-igang ng panahon ba? Ito na yung pagkakataon na ipapakita ko yung talent ko sa bahay mo, kuya. Ah, pera! Gusto kong pera, kuya, kasi mahirap lang kami, kuya. Gusto ko ng pera. Kasi pag ako nanalo, magpaano ako, bibili ako ng lupa at bahay, kuya. Kasi wala kaming ano, bahay. Nagkatira lang kami sa ano, sa bahay ng pinagmana ng lola at lulo ko ba. Yung karaan na bahay, kuya ba. Kaya gusto ko manalo para magkabahay kami, kuya. At saka, kuya, kahit gawin mo lang ako ng, kuya, ipapakita ko talaga yung best ko dyan sa bahay mo, kuya. Kahit gawin mo lang akong tagalinis, tagahugas ng pinggan, marunong akong maghugas ng pinggan, kuya. At saka swimming pool, may swimming pool ka ba dyan, kuya? Naku, gusto ko talaga maligo ng swimming pool, kuya, kasi ilang taon na talaga ako hindi nakaligo ng swimming pool, kuya. Ang init talaga dito sa Pilipinas, kuya, lalo na dito sa lugar namin sa Calatrava, Negros, kuya. Sobrang init, kuya. Hindi na ako nawawala ng tagihawat. Tingnan mo yung mukha ko, ang dami ng tagihawat, tagihawat, kuya. Bugas ba? Bugas dito ang tawag sa amin ito. Kuya, yung swimming pool mo, gusto ko talagang maligo kasi naka-order na ako sa Shopee ng ano, kuya, ng ano ba, yung pangligo na bathing suit na bikini ba. Gusto ko talaga, kuya, kaya nag-order na ako bago pumasok dyan sa bahay mo. Tatlong pares yung in-order ko, kuya, tatlong pares. Pang itaas saka pang baba, kuya. Gusto ko talaga nakabikini na ako maligo dyan sa bahay mo sa swimming pool, kuya. At saka matagal matulog eh. Oo, matagal ako matulog, kuya. Naku, pangbilar ito, kuya. Tag alas 12 na ako mahigit matulog sa gabi, kuya. Kaya ganito na yung eyebag ko, ganito na yung ano ng mukha, ng ano ng mata ko. Kaya okay lang ako kahit gawin mo akong tagapalong ng suga mo, kuya ba? Yung taga-off ng suga mo ng ilaw mo ba sa gabi bago matulog. Kahit patulugin mo mauna yung mga housemate ko, kuya, yung mga housemate ko, basta ako okay lang ako yung gawin mo taga-off ng ilaw mo, kuya. Okay lang. Ah, okay lang kahit anong laman sa ref mo, kuya. Kasi malamig, alam ko malamig pagkain mo sa ref kasi dito wala kaming ref dito sa bahay, kuya. Kung bigyan mo ako ng pagkakataon na makapasok diyan sa bahay mo, kuya, ako na yung tagalinis ng swimming pool mo ba kasi ang igang ng panahon ngayon. Ako na tagalinis ng swimming pool mo. Bali sa ano, kuya, sa gabi ilabas ko lahat ng tubig sa swimming pool, kuya, tapos sa umaga sa madaling araw, Ipaagasan ko ng hose ba ng tubig mo para mapuno agad yung swimming pool. Tapos gusto ko, kuya, pag naligo sa swimming pool, ako una yung tatalon sa swimming pool, kuya. Gusto ko ako una tatalon kasi ang igang-igang talaga ng panahon. Sayang na may in-order ko sa Shopee na ano, kuya, na mga biting shoot kung hindi ko gagamitin dyan sa bahay mo. Kaya sana bigyan mo ako ng pagkakataon na makapasok dyan sa bahay mo, kuya. Yun lang, kuya, antayin ko lang yung tawag mo, kuya. Nakahanda na rin yung ano ko, kuya, yung malita ko, kuya, para pagpunta dyan sa Manila, kuya. Maraming salamat, kuya, maraming salamat.